Isang mapagpalang tanghali po sa inyo na lahat. So siguro nakapunta po kami dito ng alas nuwebe yata yun. Ayan, pupunta po kami sa isang uh, antigong antingero na po dito po sa bandang south ulit. Ayan, nakarating na nga po agad kami. Ayan, dito po siya sa kaniyang altar. At ito na po yung pinakamalakas po dito na antingero.
At dito kasama ko po si Antingero Mangyan.
Ayan. At yun nga po, at nasabi niya talagang malakas po itong dala kong gamit at buhay na buhay.
Ito pong mga talandro niya ay talagang napakababagsik.
Pag talagang makompleto po, talagang full arena
Ay, wala na, uuna pa.
sa uh, <laughs> mananalo.
Mananalo yan. Mananalo dahil eh, Sagrada Pamilya yan eh.
Uh,
Nariyan pa mataas na kapangyarihan ng Diyos, nariyan ang kapangyarihan ng anak, ay nariyan din ang kapangyarihan ng ina.
uh,
Pinakababa kapangyarihan ng ang kakumplituhan niyan, ayan, dito nagmula yan, Sagrada Pamilya. Yan ang kabuuan.
yan ako lahat na.
Oo, ang kabuuan yan, Sagrada Pamilya.
Okay eh. <laughs> Ay di, arehoy ka.
Ang Sagrada Pamilya dito nagmula.
Mm-hmm. Yan ha. At yun nga po, uh, marami tayong mga nalaman pa po para sa pangarga dito po sa tatlong persona na ito. Na ito daw ang pinakamalakas pagdating po sa mga medalyon na hinahawakan ng mga uh, antingero. At yan, muli po ay nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa patuloy po ninyo na pagsubaybay. Ako po'y nagagalak palagi na ito maglaa, maglaan po, mag-share ng mga video patungkol po sa mga kaalaman para po lubusan po nating maalagaan ang ating mga gamit, agimat, mga mutya at mga lucky charm po. So dito ay talagang masayang masaya kami dahil may mga natuklasan po kami. At yun nga po, napakabait ng ating Chong. At nagpapasalamat na rin po ako sa Panginoon Diyos dahil tayo ay palaging
Lakas po at ligtas. Salamat po sa mga nanonood. God bless you po.
Uha, ay sige, ah, ay sige, iyak ng bata yan. Uha, ha, ha.
Hininga, hininga daw ng Diyos yan yan.
Uh, iyan, yan ang ibinigay na buhay.
Tama.
Kaya, Yung ibinigay na sa iyo, nagmula yan sa mga iyak ng bata na hindi yan sila.
Isa na rin ang magagamit.
At hindi yan, dalhin mo yan, dalhin mo yan, dyan, dyan galing yung mga pangontra, mga pang, ano, panggamot. Yan o.
Ano,
Oo. Ingatan mo yan. At tapos sa sukukom. Eh, susi pa.
ilang ilang banggit doon?
Kahit na kung ilan ang gusto mo, kung tatlo, kung pito, kung ano. Laging ihihip mo yan, diyan. Kung alin ang gusto mong pero hindi yan ang sinuko, ang dignom yan.
Pwede sa medalyon yun.
Oo.
Na kinukuha ang medalyon na.
Oo. Oo.
Kinukuha ang medalyon, pwede doon yun.
Yung mga, kagaya ng mga, halimbawa, birhen, ang nakapalibot sa kaluhod, o di kaya santo, niluhudan ng mga niluhudan.
Hmm. Hmm.
Yan kung tawagin, yan ang mga bidalyang sinukuan sa kaluhod.
Hmm.
Yan, yan mga kaya ng yan. Yan ang medalyon diyan. Eh, ang dignum, kahit na, kuwan, eh, may wika din yung dignum eh. May wika din kanya.
Bigat yung ang dignum eh, kasabihan eh nakain ng mutya, ano?
Hmm.
Nakain nga, ano? Ang pwede dyan, mga medalyon. Yan ang magkasama.
Hmm.
Sa mutya, pag nilapit, patay, ano ho?
Hmm.
Nalayas.
Saka yan, pagkaya yung digno, yung mga dignum na ganyan, pag inilahok sa mga,
Pero kopyang orasyon mo,
ha?
tama ka ang orasyon mo.
Pag inilahok mo, yung mga wikan yan, halimbawa yung mutya, kung binalot mo, ay kung minsan ang mutya, kung makita mo durog,
Ah. Durog na.
nadudurog, daig ng mga wikan yan.